Sa likod ng ngiti ni Honey. Pag-ibig, tomboy at girl, pagtanggap, katotohanan. Tauhan, Honey, isang matalino at mahinhing dalaga, honor student, tahimik. Ryle, isang tomboy na mapagmahal, palabiro, varsity sa volleyball, at matinik sa gitara. Nagsimula ang lahat sa isang upuan sa silid-aklatan. Tahimik si Honey habang nagbabasa ng Noli Me Tangere. Napatingin siya sa kabilang mesa. Doon niya unang nakita si Ryle, may suot na hoodie, may earphones at panay ang tapik sa mesa habang nagbabasa rin. Minsan silang nagkabanggaan sa hallway. "Sorry," sabi ni Ryle. "Okay lang," sagot ni Honey. "Pero di okay na di kita makilala." Napangiti si Honey. Doon nagsimula ang paglalapit ng dalawang mundo. Hindi agad napansin ng iba, pero si Ryle ay laging naroon kay Honey, hatid sa jeep, sabay kumain, tinutulungan sa matematika. "Hindi ka ba napapagod?" tanong ni Honey minsan. "Hindi ako napapagod kapag ikaw ang kasama," sagot ni Ryle sabay ngiti. Hindi agad inamin ni Honey sa sarili, pero unti-unti niyang hinahanap-hanap si Ryle. Ang ngiti, ang kakulitan, at ang kakayahang gawing magaan ang mabigat na araw. Pero hindi lahat ay sangayon. "Bakit lagi kang kasama ng tomboy na yon?" tanong ng ina ni Honey. "Kaibigan ko siya, ma, at mabait siya." "Honey, babae ka. Tama na iyang kalokohan." Masakit pero nanahimik si Honey. Isang gabi, habang nakaupo sila sa waiting shed, napaluha si Honey. "Ayoko na, Ryle. Nahihirapan ako. Lahat sila." Hinawakan ni Ryle ang kamay niya. "Hindi ko hinihingi na ilaban mo ako sa buong mundo. Pero sana, wag mong talikuran ang nararamdaman mo. Kahit minsan lang." Nagkahiwalay sila matapos ang graduation. Si Honey ay nag-aral sa Maynila. Si Ryle ay nanatili sa probinsya at naging coach ng mga batang volleyball players. Lumipas ang 4 na taon. Habang nasa isang seminar si Honey para sa guro, narinig niya ang pamilyar na boses na nagbibigay ng training sa kabilang gym. "Okay, serve! Sa puso dapat galing!" Si Ryle, mas maayos na ang itsura. Pero hindi nagbago ang ngiti. Nagkatinginan sila. Kumabog ang puso ni Honey. Hindi niya ininda ang tingin ng iba. Lumapit siya at yumakap kay Ryle sa harap ng lahat. "Ngayon, kaya ko nang ipaglaban." Aral. Ang tunay na pag-ibig ay hindi nakabase sa kasarian, kundi sa katapatan ng damdamin. Hindi madali ang magpakatotoo sa mundong mapanghusga. Pero sa huli, ang tapang ng puso ang magdadala sa atin sa kung saan tayo tunay na masaya. Pero dumating din ang sandaling dapat na nilang harapin ang matagal nang iniiwasan, ang pamilya ni Honey. "Ma, gusto ko po kayong ipakilala kay Ryle. Girlfriend ko po siya."
Tahimik ang hapagkainan. Ang ama ni Honey ay hindi umiimik. Ang inay tahimik ngunit bakas ang pagkadismaya. "Honey," ani ng ina, "akala ko face lang yan. Maganda ka, matalino, sayang ka naman." "Hindi po ako sayang, ma," sagot ni Honey. "Lalong hindi ang pagmamahal ko kay Ryle." Lumipas ang ilang buwan ng malamig na pagtanggap. Ngunit hindi kailanman pinilit ni Ryle. Lagi siyang magalang, laging handang maghintay. Hanggang isang araw, nagkasakit ang ama ni Honey. Si Ryle ang tumulong sa pag-aalaga, tahimik, masinop, totoo ang malasakit. "Alam mo," wika ng ama, "kung ganito ka kamahal ng anak ko, baka mali kami ng hinusgahan." Unti-unti, natutunan din nilang tanggapin ang pag-ibig na dati hindi nila maintindihan. Isang laban sa harap ng lahat. Isang araw, inimbita si Honey bilang speaker sa graduation ng school ni Ryle. Si Ryle naman ang coach ng batch na graduate. Habang nagsasalita si Honey, binanggit niya ang isang kwento. "May isang taong hindi ko agad pinili nun dahil sa takot. Pero siya ang nagturo sa akin kung paano maging matapang, hindi lang sa pagmamahal, kundi sa sarili ko rin." Pagkatapos ng speech, lumapit si Ryle, may hawak na maliit na kahon. "Hindi pa ito kasal," sabi ni Ryle. "Pero gusto kong tanungin, pwede ba akong manatili sa buhay mo, kahit saan pa ito dalhin?" Tumingin si Honey sa paligid. Nariyan ang mga estudyante, guro, magulang, at mismong pamilya niya. Ngunit ngayon, hindi na siya takot. "Oh, Ryle, at hindi na ako magtatago." Aral. Ang pagmamahalan na totoo ay hindi kailanman kailangang itago. Marami man ang hindi agad makaintindi, sa huli, ang respeto at katapatan ay magbubukas ng puso ng iba. Ang pag-ibig ay hindi tungkol sa kasarian, kundi sa katapangan, katapatan, at pagpili araw-araw. Narito ang part 3 ng love story nina Honey at Ryle, karugtong ng Sa Harap ng Mundo. Ang pamagat nito ay Hanggang Kailanman. The part 3 ng Sa Likod ng Ngiti ni Honey. Recap ng part 2. Matapos ipaglaban ni Honey at Ryle ang kanilang pag-ibig sa harap ng mundo, unti-unti ring natanggap ng pamilya ni Honey si Ryle. Akala nila doon na nagtatapos ang lahat ng laban. Ngunit sa pagpasok ng bagong yugto ng buhay, may mga pagsubok na mas susukat sa tibay ng kanilang pagmamahalan. Isang bubong, isang buhay. 2 taon matapos ang graduation speech ni Honey, nagsama na sila ni Ryle sa iisang tahanan. Isang maliit pero maaliwalas na apartment sa Quezon City. Si Ryle ay patuloy na nagko-coach sa women's volleyball habang si Honey ay naging department head sa kanilang paaralan. Maayos ang lahat. Tahimik. Puno ng tawanan tuwing umaga at sabay silang nagkakape sa balkonahe habang pinagmamasdan ang araw.
Ngunit tulad ng lahat ng relasyon, dumating ang mga araw ng pagod. Si Honey, abala sa mga meeting. Si Ryle, pagod sa training. Unti-unti, napalitan ng katahimikan ang dating madalas na kwentuhan. "Ryle, hindi mo na ako kinakausap gaya dati," ani ni Honey isang gabi. "Busy lang ako, Hon," sagot ni Ryle, pilit nang ngumingiti. Ngunit sa loob ng ngiti may lamat ng pagod, takot at pagdududa. Ang laban sa loob ng relasyon. Isang gabi, nagkaroon sila ng unang malaking pagtatalo. Hindi tungkol sa selos, kundi sa pangarap. "Bakit kailangan mong tanggihan yung scholarship sa Singapore?" tanong ni Ryle. "Kasi hindi lang ako teacher doon, Ryle. May mga estudyanteng umaasa sa akin dito," sagot ni Honey. "Pero kailan mo naman pipiliin ang sarili mo? Tingin mo, hindi kita pinipili araw-araw?" Tahimik si Ryle. Hindi niya alam kung paano ipapaliwanag na hindi selos ang nararamdaman niya. Takot lang siyang magbago si Honey habang siya ay naiiwan. Ngunit sa halip na lumayo, pinili nilang mag-usap. Isang gabing mahaba, puno ng luha at yakap. "Ryle," sabi ni Honey habang nakasandal sa balikat nito, "hindi ko kailangang pumunta ng malayo para maramdaman kong may direksyon ako. Ikaw ang dahilan kung bakit gusto kong manatili." Panibagong simula. Lumipas ang mga buwan, muling bumalik ang sigla ng kanilang relasyon. Mas matatag, mas totoo. Sa anibersaryo nila, dinala ni Ryle si Honey sa dating court kung saan sila unang nagkita bilang magkaibigan. May dala itong maliit na kahon, pero hindi singsing. Sa loob nito ay dalawang silver keychains. May nakaukit na mga salitang, "Ikaw ang tahanan ko. Hindi ko kailangan ng perpektong buhay," wika ni Ryle. "Basta't magkasama tayo, kahit saan, kahit kailan." Ngumiti si Honey, humawak sa kamay ni Ryle at bumulong, "Hanggang kailanman." Aral. Ang pag-ibig ay hindi laging masaya, ngunit ang tunay na pagmamahal ay marunong manatili kahit sa gitna ng pagod at pagtatalo. Hindi kailangan ng perpektong relasyon. Kailangan lang ng dalawang taong handang piliin ang isa't isa araw-araw. Narito na ang part 4 ng love story nina Honey at Ryle, karugtong ng Hanggang Kailanman. Sa pangalan ng pag-ibig, their part 4 ng Sa Likod ng Ngiti ni Honey, recap ng part 3. Matapos ang ilang taon ng pagsasama, napagtagumpayan nina Honey at Ryle ang mga pagsubok sa karera at relasyon. Pinili nilang manatili sa isa't isa, kahit mahirap, kahit nakakapagod. Ngayon, isang mas malaking laban ang kanilang haharapin, ang laban para sa pagkilala ng kanilang pag-ibig sa harap ng batas, lipunan at pananampalataya. Pangarap na kasal. Isang hapon sa parke, habang nakaupo sa ilalim ng puno, biglang nagsalita si Ryle. "Hon," sabi niya, "5 taon na tayo. Gusto kong magsuot ka ng puting damit. Kahit simple lang." Napatingin si Honey, nagulat pero halatang kinikilig. "Ryle, "Alam mo namang bawal pa yan dito man, di ba?" "Alam ko," sagot ni Ryle. "Pero hindi naman kailangan ng batas para iparamdam ko sa'yo na ikaw ang asawa ko." Tumulo ang luha ni Honey, luha ng saya, pero may halong lungkot. Dahil sa bansang tinitirhan nila, hindi pa rin ganap na tanggap ang pag-ibig na tulad nila. Ang paninindigan, nagpasya silang magdaos ng commitment ceremony sa tulong ng mga kaibigan at ilang kamag-anak. Walang malaking simbahan, walang engrandeng gown. Sa halip, sa tabing dagat sila nagpanata, sa ilalim ng lumulubog na araw, kasama ang mga taong tunay na nakakaintindi sa kanila. Habang naglalakad si Honey sa buhanginan, suot ang simpleng puting bestida, humarap siya kay Ryle na suot ang barong na pinahiram ng kaibigan. "Honey," wika ni Ryle, nanginginig ang tinig, "hindi ko alam kung kailan tayo kikilalanin ng batas, pero ipapangako ko, sa harap ng langit, ng dagat, at ng mga taong nandito, na ikaw ang pipiliin ko araw-araw." Ngumiti si Honey, lumapit at hinawakan ang kamay ni Ryle. "Hindi ko kailangan ng papeles para malaman kung ikaw ang tahanan ko. Sa puso ko, matagal na kitang asawa." Napalibutan sila ng palakpakan at luha. Walang pare, walang seremonya, pero puno ng tunay na kasal ang sandaling iyon sa harap ng lipunan. Pagkalipas ng ilang buwan, inanyayahan si Honey bilang guest sa isang talk show na tumatalakay sa same-sex relationships sa Pilipinas. Bago magsimula, tinanong siya ng host, "Teacher Honey, hindi ka ba natatakot ipagsigawan ang pagmamahal mo sa kapwa babae sa isang konserbatibong bansa?" Ngumiti si Honey, marahan pero buo. "Ang pag-ibig ay hindi kasalanan. Hindi ko kailangang itago ang taong nagbibigay sa akin ng lakas at ng dahilan para magturo ng kabutihan. Kung ang mundo ay takot sa pag-ibig naming dalawa, siguro panahon na para turuan itong magmahal ng walang kondisyon." Tumayo si Ryle sa audience at sa unang pagkakataon, sa harap ng kamera at libo-libong nanonood, magkahawak silang lumapit sa entablado. Palakpakan, luha, pag-asa. Sa lumang photo album, may larawan silang magkasama, nakatawa, nakayakap, walang takot. Sa likod ng litrato, nakasulat ni Honey, "Hindi na kailangang itago ang ngiti ko sa harap ng mundo sa pangalan ng pag-ibig." Tayo pa rin aral, ang pag-ibig ay mas makapangyarihan kaysa sa mga batas at hangganan ng lipunan. Hindi mo kailangang ipaliwanag ang puso mo sa lahat. Sapat nang ipakita mo ito sa taong pinili mong mahalin. Pagdating ng panahon, ang mundo rin ay matututong ngumiti sa likod ng pag-ibig na matagal ng totoo. Narito na ang part 5.
Ang huling yugto ng kanilang kwento, ang pagtatapos na hindi tungkol sa dulo, kundi sa hangganan ng pangarap, pagtanda at pag-ibig. Sa dulo ng araw, Part 5 ng Sa Likod ng Ngiti ni Honey, recap ng Part 4, sa kabila ng hindi pa pagkilala ng batas sa kanilang pag-ibig, pinili nina Honey at Ryle na magpanata sa isa't isa. Sa harap ng dagat at ng mga tunay na kaibigan, ipinangako nilang ipaglalaban ang pagmamahal sa pangalan ng pag-ibig. Ngayon, ilang taon na ang lumipas at patuloy ang kwento nilang hindi nagwakas sa isang seremonya, kundi sa araw-araw na pagpili, eared mga taong lumipas. 20 taon na mula nang magsama sina Honey at Ryle. Si Honey ay principal na ngayon sa isang public high school. Si Ryle naman, kilalang coach sa women's volleyball. Marami ng batang atleta ang naturuan at napalaki niya. Hindi na sila kasing bata, pero pareho pa rin ng tawanan. Sa bawat umaga, sabay silang nagkakape habang pinagmamasdan ang mga alagang halaman. Sa bawat gabi, sabay silang nanonood ng lumang pelikula, paulit-ulit man, lagi pa ring masaya. Minsan habang pinapanood nila ang paglubog ng araw, napangiti si Honey. "Naalala mo yung unang beses mong sinabing gusto mong magsuot ako ng puting damit?" Ngumiti si Ryle, bahagyang namumuti na ang buhok. "Naalala ko. Akala ko pangarap lang yon. Pero tignan mo tayo ngayon. Mas totoo pa sa kahit anong kasal ang munting pamilya." Sa paglipas ng panahon, napagdesisyunan nilang mag-ampon. Isang batang babae na iniwan sa shelter, pinangalanan nilang Aya mula sa salitang pag-asa. Lumaki si Aya sa tahanang puno ng pagmamahal at respeto. Walang lihim, walang pagtatago. Alam niyang may dalawang ina siya at iyon ang nagturo sa kanya kung ano ang tunay na kabutihan. Isang gabi, tinanong ni Aya habang nakahiga sa gitna nila. "Ma, Mami, bakit lagi kayong magkahawak kahit natutulog?" Ngumiti si Honey, hinaplos ang buhok ng anak. "Kasi anak, minsan may mga kamay na kapag binitiwan mo, hindi mo na ulit mahahanap. Kaya pinipili naming huwag nang bitawan." Ikatlong pagbabago ng panahon. Isang araw, habang nanonood ng balita, narinig nila ang isang pambihirang anunsyo na ipasa na sa Kongreso ang batas na legalizing same-sex civil unions sa Pilipinas. Tahimik silang nagkatitigan. May luha sa mata ni Honey habang si Ryle ay bahagyang natawa. "Matagal din tayong naghintay, no?" sabi ni Ryle. "Pero worth it," sagot ni Honey, "kasi sabay natin hinintay." Ilang buwan pagkatapos, sa harap ng mga kaibigan, kamag-anak, at si Aya bilang saksi, muling nagbigayan ng panata sina Honey at Ryle. Ngunit ngayong pagkakataon sa ilalim ng batas at ng langit. At sa wakas, opisyal na, Mrs. Honey at Mrs. Ryle Cruz, ikaapat. Sa dulo ng araw, Pagkalipas ng ilang taon, tahimik silang nakaupo sa hardin ng kanilang bahay. Magkahawak pa rin ng kamay, tahimik pero puno ng kasiyahan. "Rai," bulong ni Honey, "kung mauulit ang buhay, ikaw pa rin pipiliin ko." Ngumiti si Ryle, humigpit ang hawak. "Hindi mo na kailangang ulitin. Kasi kahit matapos ang araw, alam kong sa kabilang buhay, ikaw pa rin ang ngiti sa likod ng lahat." At sa paglubog ng araw, ramdam ng mundo ang uri ng pag-ibig na minsang tinago. Pero ngayo'y malayang nagningning, isang pag-ibig na walang hangganan. Huling aral. Ang tunay na pag-ibig ay hindi lang tungkol sa simula o sa dulo. Ito ay tungkol sa bawat araw na pinili mong manatili. Pagdating ng panahon, hindi mahalaga kung sino ang unang nagmahal o gaano katagal kayong naghintay. Ang mahalaga ay umabot kayo, magkahawak, magkasama, hanggang sa dulo ng araw.